Hi guys, good morning. Bibili nga pala kami ng lugaw. Babs, good morning ka naman.
Hello guys. Dito nga pala sa simbahan. Yan, simbahan po ng Malolos yan.
Shout out sa inyo! Mga tropa pits.
Guys, meron lang ano, mga fans ni Patis.
<laughs> Ayun yung mga fans natin.
Ayun, tumatakbo sila guys.
Wala, dito si Lugaw pare. Nako, wala si Lugaw. Wala.
Walang lugaw, gar.
Wala nga.
Hindi tayo makapaglugaw. Sa store na lang tayo maglugaw.
Wala po si Kuya Francis. Kaya dito lang po kayo maglulugaw.
Sa store na lang tayo maglugaw. Tara guys.
<laughs> Saan tayo bibili? Balik tayo. Bili tayo lugaw sa McDo. Ayan.
Walang lugaw dyan, gar.
Wala akong lugaw dyan. Wala, babalik po kami at walang.
Oh, may
Ito yung mga tropa natin. Mga tropa! Uy!
Yan.
Shout out! Tapos gusto mo, bili kita ng lobo?
Ayoko, gar.
Ayaw mo? Babalik na kami. Saan tayo maglulugaw?
Sa store na lang tayo maglugaw dahil walang lugaw sa 7-Eleven. Saka sa McDo.
7-Eleven. Balik na kami sa store kasi wala kami nabiling lugaw. Guys, bali, bibili lang kami ng kape.
Kape ni Winnie. Si Winnie daw kasi pinapalpitate, kailangan niya ng kape.
Bibili tayo ng kape kay nanay kasi wala tayong lugaw. Tama kay nanay may lugaw.
Ayan, dalawa. Yung katabi tinapay mo.
Ha?
Tinapay mo yan guys.
Tinapay. Oh, ganito tinapay ko.
Ano nga yan?
Ganyan. Slice yan. Pogi talaga ng partner ko.
Pasok tayo guys.
<laughs> Wala mabili. Ay, yun na. Tinapay ko na lang. Tara.
Sige.
Tara. Ano nabili mo?
Kape.
Kape na lang.
Para sa mga hindi marupulatin.
Okay, pabalik na kami ng store. Kape na lang. Mga masarap matulog. Di pa sila sarap ng tulog. Oop.
Ayun yung pants mo! Yo, joke lang.
Alam ko, nandun na naman pas ko. Saka pala mga dyan, pabalik kami. Oop.
Hello guys, malapit tayo magbukas.
Mamaya pa.
Kaya sa mga customer namin dyan, ito, piliin nyo yung Prestige na brand. Meron siyang TV, saka speaker. May mga ampli din. Pasok lang kayo sa Humalong Malaswan.
Guys, meron nga pala ako ditong Baga Burger. Ayan. Pero, slice siya, slice. Bukas meron po tayo ditong ketchup ng McDo. Ayan. Yan ang almusal natin ngayon kasi walang lugaw. Tara. Babso. Sige. Sige tayo. Sige na, kumain tayo.
Wala pa akong beer.
Ito, meron tayo palaman. Ketchup.
Darling, you... Ay, sorry.
Ketchup, tsaka ano, tinapay, tigisa tayo. Kami yan, bukas na yan.
Guys, ito nga pala baka patis, makikihati lang ako.
Oh, ayan oh.
Meron siyang ano to, ham.
Wow, diba? Oh, ham yan, tapos may mayonnaise.
Saka mayonnaise. Meron pa tayong ketchup ng Jollibee.
McDo.
Ah, McDo pala to.
Oh, ayan.
Saka meron pa tayong hot sauce ng Angels.
Hot sauce ng Angels.
Ito, may kape pa tayo ng ano, hehe.
Okay. Okay, yan, tara.
Tara at maglugaw.
Okay guys, tapos na ako mag-almusal. Ayan, pati si Milo. Okay ba, Milo?
Hmm?
Okay. Ayun. <laughs>
Okay.
Okay, tara. Pasok na.